Hello everyone. Andito ako sa work. Dito ako nag-stairs ako kasi medyo mabagal yung elevator doon. Ayan ang aking view. So, bali nasa 7th floor. Andito ako. Pupunta ako ng 8th floor. Yan ang aming parking. Yan ang Totem Lake area. That's the freeway going to south. Ganda, di ba? Oh. Tapos, dito tayo. Ito naman ay neighborhood. Mga ano din yan, mga part ng mga clinics. So, yung area yan, doon. Di lang kita. Pwede dyan bumaba yung helicopter pag mayroong emergency. So, akyat na tayo. Dito na tayo sa 8. So, hanggang dito na lang kasi kailangan kong pumasok. Kailangan ko ng badge. Bye!